Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Pulilan, Bulacan. Pupunta tayo sa Apalit, Pampanga. Nga lang, hindi tayo dadaan ng Arthur Highway o kaya ng N L E X. Ipupunta ko kayo sa lugar na kung saan daanan ng mga motorsiklo, ng mga motorista na gustong makatawid ng Pampanga. From Bulacan, tatawid ng Pampanga. Kasi naalala ko nung time na yon, ginagawa pa lang yung tulay ng Calumpit. Sobrang tagal na ginagawa ng tulay. Nalaman ko tong daan na to. Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Pulilan, Bulacan. Lumiko tayo doon, kumanan tayo sa Seguerra Street. Ang binabaybay nito yung papuntang Balucuc. Sa sobrang tagal na ginagawa ng tulay, nalaman ko tong daan na to kasi nung time na yon, ang opisina natin nasa Pampanga pa. So umuwi ako back and forth Bulacan to San Fernando every day. Sa umaga, Uh, babiyahin na ako niyan papuntang San Fernando. So no choice, ito yung dinadaanan ko lagi. Araw-araw yun. Bukod dito meron pang isang daan eh, yung papuntang uh, Baliwag naman. Nga lang, yun hindi mairerekomenda kung manggagaling ka ng Hagonoy, Malolos, kasi sobrang layo. So ito na yung daan ng kadalasan mga nagmumotor. May option naman. Kung mo nga ginagawa yung tulay, may option. Pwede mong isakay yung motor, saka ikaw, pwede kayong itawid from Calumpit, tatawid kayo ng Pampanga. Nga lang, may bayad, ten pesos or fifteen pesos yata kada, kada motor. Hindi ko na matandaan eh. Pero ganun nagre-range. Kung ang budget mo ay saktuhan lang sa isang araw, malaking kabawasan na yun. Yun nga, kahanap ng alternatibong daan. So ito na yung kalsada na kung saan madalas na dinadaanan namin. Dinadaanan ng mga tawid ng Bulacan, vice versa, galing ng Pampanga to Bulacan. Samahan nyo ako guys. Titingnan natin kung ano bang uh, nagbago, kung ano bang pagbabago doon sa daanan, and ano bang nangyari, na-improve ba, lumapad ba? Yun, yun ang aalamin natin. Nga pala guys, magko-cross tayo sa bypass road ng Pulilan Baliwag Bypass. Dati kasi wala pa to. Ang kalsada is dire-diretso lang talaga. So itong tinawid natin, eh, Pulilan Baliwag Bypass Road. Wala pa yung arko eh. Antayin natin.
Guys, eto na. Uh, nakikita ko na yung arko ng Balucuc from Bulacan. Eto na tayo. Papasok na tayo ng Pampanga. Ang Balucuc, barangay siya ng Apalit. Dire-diretso lang. Guys, <laughs> nagulat ako, bigla palang kumaliwa. May patubig doon. Signage to San Fernando. Hindi ko na-record. <laughs> Mukhang tama itong dinadaanan natin. Mukhang bukid na. Oo, nagtatanim pa lang sila ng palay ngayon. Yan ang view dito. Ganda sana kung ano, yung palay eh malapit ang anihin, kulay gold. Dilaw na dilaw. Ito guys, uh, binabaybay na natin yung kalsada papuntang Diversion Road. Ano siya, parang farm to market road. Parang ganon. Pero ito nga, ito nga yung naging alternatibong daan namin nun. Biyahe pa tayo guys, biyahe pa. Ayan. <laughs> Kanina ang daming sasakyan, uh, may four wheels pa. Ngayon, mangilan-ngilan na lang. Eto, nung bumabiyahe pa ako papuntang San Fernando, ano din siya, jogging road din. Marami talagang nagpupunta dito, lalo na yung mga nagjo-jogging. Ngayon, ano na to, uh, pinupuntahan na rin ng mga nagbabike, gusto mag-sightseeing ng palayan, ng kabukiran. So yan, uh, kakanan na yata ako dito. O, eto, kanan. Bali, ang ginagamit natin ngayon, Google Instinct na lang guys. Kasi pag ginamit natin sa Google Map, ah, hindi ko alam kung saan tayo dadalhin eh. Minsan may toyo din si Google Map eh. Pero tingin ko, ito na yung tamang nilikuan natin. Ito na nga yun. So, ramdam ko na may mga bukid. Malamig guys. Para tayo nasa Baguio. Marami na palang magagandang bahay dito. Dati mga kubo-kubo, ganyan. Pero karamihan dito, palayan talaga. Then yung mga manggahan, yan. Yan ang makikita dito lagi. So, biyahe pa tayo. Biyahe lang. Oh, hindi pala may bypass road pala dito. So, ito pa rin yung, yung lumang kalsada na dinadaanan natin. Ito yon. Nga lang, may bagong bypass road. Ayun o, kung mapapansin nyo sa kabila, yun yung alternatibong bypass road na mabilis. Nga lang, ito yung napili nating daan kasi gusto ko ipakita sa inyo kung saan kami dumadaan nang nakamotor. Nung time na yun, wala pa yung, ayan yung uh, bypass na yan. Yan yung dumadaan yung four wheels. So wala pa yan. Ito ang original na dinadaanan namin. Yun, kung makikita nyo, ang ganda oh, ang lawak. Ito rin pala ang tagpos. May bypass road. Ayan. Ang ganda.
Guys, yan ang uh, view dito sa Balucuc Bypass Road. Tingin ko dire-diretso lang to. Kung makikita nyo doon banda, nandun yung Mount Arayat. So ayan, yan ang view dito. Yan. Ayan guys, ah... Uh, mangilan-ngilan, marami nagmomotor. Hopefully marami pa tayong makasalubong. Uh, palabas na tayo na Balucuc. Hindi ko alam kung anong barangay yung susunod. Pero ito yung tinatawag na Bikers Haven. Konti ang nagbabike ngayon. Marami pag uh, weekend, holidays. Yan, marami talaga nagbabike to. Yan ang view dito sa Diversion Road. Ongoing construction pa rin siya. Pinalalaparan pa rin. Ito yata yun. Hindi ko alam kung tatanong tayo kay Matt. Kuya, pwede magtanong, saan dito yung daan papuntang Apalit? Ah, dire-diretso lang po yan. Okay, salamat po. So, yun, babagtasin natin tong bypass road. Diretso lang daw, sabi ni Mano. Sila yung mga gumagawa dito. Sila yung uh, ano. Ayan guys, di ba ang ganda? Uh, green na green ang paligid. So, itong part na to, nataniman na. Ano na siya? Uh, medyo malalaki na. So, dun banda, kung nakikita nyo, nandun ang viaduct. So yun ang target natin. Hindi natin, hindi ko alam kung mababagtas natin yan eh. Pero yun ang viaduct. So dito banda, wala pang tanim. Uh, siguro walang tubig. Ang problema kasi dito yung patubig. So yan ang view dito. Guys, ah... Uh, eto pala ang makikita dito. So ito pala yung kahabaan ng diversion road sa Apalit. So yan, yan ang view dito. Titingnan natin kung gaano kaganda sa itaas. So ito palang ano, yung diniretso natin kanina, itong bagong kalsada. Ito yung tatagos dito sa uh, viaduct. Ito ang uh, pinakamahabang viaduct ng N L E X. So ito ang makikita dito guys. Palibot ng palayan. Ang ganda ng view. Ah, uh, puro siya palayan.
Nga lang itong kalsada nagiging bilaran ng palay. Pero okay pa rin naman kasi sa sobrang lapad ng kalsada, kung mapapansin nyo, four lanes siya. So ang lapad. Walang problema kung bilaran nila yung magkabilang gilid. So yan ang ganap dito sa, ayan, makikita nyo marami pa rin uh, dumadaan. Mga nakamotor, naka four wheels. Hindi nga lang siya espaltado pero pantay. Maganda, maganda ang pagkakagawa. Guys, ah, nakita natin mula sa lipad ni Bubuyog, ang ganda ng view. Makikita yung kahabaan ng uh, viaduct. Tapos itong kahabaan ng bypass road. Puro palayan ang nasa palibot. So maganda, maganda siya. Kaya pala dinarayo to ng mga nagbabike, mga nagmomotor kasi maganda yung ano lugar. Medyo malakas na nga lang yung hangin, pero kinaya pa rin ni Bubuyog. Ay, ayun, kumanan. May dumaan doon. Okay, magtanong tayo dito. So may kainan pala dito. Wow, ang ganda. Ang ganda ng ano, daan. Uh, nasusuklaban siya ng, ng mga puno. Ayan. First time kong dumaan dito. <laughs> Hindi ko kayo naidaan dun yung dating daan kasi based dun sa na-experience ko dati. Ano siya, lubak-lubak talaga. As in rough road. Napabayaan yung kalsada. So hindi natin alam kung baka mamaya bago na pala. So dito okay naman ang kalsada, maganda naman. So, hindi ko lang alam kung saan ang tagpos nito. So yan, dire-diretso lang siguro. Wala na. Ah, merong truck na ano. Ayun. Siraan. Kuya, papuntang Calumpit.
Ah.
Okay, salamat. Traffic kasi yung truck nasiraan. Eh doon pa naman siya sa paliko. Buti na lang nakakadaan yung motor, nakakadaan yung tricycle doon sa right side niya. Pero doon sa left side, motor lang tayo lang ang nakadaan. So ito yung tulay na nilulusutan ko noon na lalagpas tayo ng Calumpit Bridge. Ito guys, ang makikita nyo. Oh, diba? Ito ang Sulipan Bridge.
Pag diniretso na, ito na yung papuntang Calumpit. Head muna tayo dito, pasyal-pasyal. Tingnan natin kung ano bang meron dito sa... Ayan ang Sulipan Bridge, guys. Ito yung dinadaanan. So pag diniretso nyo to, yan yung papuntang San Fernando. Medyo mahangin guys, kaya hindi muna na siguro natin paliliparin si Bubuyog. Ito ang Sulipan Bridge. Kadalasan dun sa mga nagpi-fishing spot siya kasi kami daw nahuhuli eh, mga ula or bangus, tilapia. Ito guys, uh, balik tayo na, ayan, dyan tayo galing kanina, puntang doon sa pinuntahan natin yung bypass road. Maganda, mag ganun pa rin naman pala. Sa lumang kalsada pa rin naman pala ang tubo na dali lang kasi hindi na tayo dumaan doon sa mga kabahayan. Pasok na tayo ng Bulacan. Yan ang arko ng Pampanga. Babalik tayo ng Bulacan. So pagpasok natin dito, bayan na ng Calumpit, Bulacan. Thank you nga pala sa pagsama sa akin sa gala ni Bubuyog. Saka shoutout nga pala sa tito kong gwapo. Nag-iisang tito ko na gwapo sa taga Magallanes. Shoutout sa'yo, Tito Toto ng Magallanes, Sorsogon. Mabuhay ka pa ng matagal hanggat gusto mo. <laughs> Sa pinsan kong si Mary Ann, si Bibi, shout out. Sana makabalik kami dyan kasi alam ko maraming spot dyan na pwedeng liparan si Bubuyog. Hopefully soon makabalik kami kasama na si Missus Mag-i-enjoy dyan sigurado. Lalo na si Bubuyog, syempre. Ito nga pala guys, muntik ko na makalimutan. Ito ang tulay, ito ang salarin kung bakit sa loob ng dadalawang taon yata o higit pa, kung bakit yung mga tao tumatawid dun sa ilog. Kung makikita nyo, yan ang ilog na tinatawid kasama yung mga motor. Kung ayaw nila dun dumaan sa Balucuc galing ng Bulacan kasi nga malayo and hindi alam nung karamihan na may daan dun, ito yung option. Pwede kang sumakay sa bangka. Sa balsa, itatawid ka nila. Siyempre, hindi libre, may bayad siya. Pupunta ka dun sa Bulusan, itatawid ka nila ng balsa. Ang baba mo is Apalit. So ito guys, yung tulay na napakatagal ginawa. Hindi ko alam kung bakit sobrang tagal. Hindi ko alam kung ano bang issue. Maikli lang naman siya eh. Hindi siya katulad ng tulay ng Sulipan, napakahaba. Pero bakit ganun? Huwag na nating alamin. Pero yun nga, yun ang uh, ano dito, katanungan. Bakit nga ba napakatagal ginawa yung tulay na to?
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.